Natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata kana ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna.
Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran.
Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos ang direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Dalit kaninyo sa R M N Drama.
Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ray, twenty-five years old, single, nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa sakit sa tuhod sa akong manghod. Kining akong manghod, mag-away man tuod mi pero siya ang akong giisip nga akong best friend. Mao nga buhaton gyud nako ang tanan aron maprotektahan siya. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang bata pa mi. Ingon ini ang panghitabo. Nya, anong masukom ka nako? Ikaw man mayo sayop, dili man ako.
Mao gani, nawawa na gani ko ganina unya inyo pag kung inyo pag ipanahon na ako nga nasayop ko.
<laughs>
Giingnan bitaw ti ka nga dili ko mo kanta. Pugson ko nimo. Re, amag. Ay ay, agay, agay. Ah, ah, ah.
Hoy, hoy, hoy! Gusto na ha!
Mamag ka ha. Ah, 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 ah,
Gusto na, Jeff! Gusto na!
Dukon ko nimo ha?
ah, ay, ay, ay.
Wa ko makauyon sa batasan ng iyang ipakita ganiha.
Ang si kuya. Siya man sad, pugson gyud ko bisag dili gid unta ko mo kanta ganina. Siya na lang ang tato kay siya may maayo.
Jeff, husto na na ha. Wa ko makauyon na na. Dili maayo nga ubos yung pagtanaw sa imong kaugalingon. Oo, dunay mga butang nga mas maayo si kuya nimo kay nimo. Pero nakasiguro kung doon na sa mga butang nga mas maayo ka kay ni kuya nimo.
Oh.
Sorry, Chief.
Sorry pod kuya.
Kana, ay gusto na ko makita. Isuon mo. Ug angay lang nga maginabanay mo. Di mo mag-away, di mo mag-unay. Hmm.
Kinsa may sige nimo tanawan ng classroom, ha, kuya?
Kana siya oh. Kanang nakahidban og pink.
Oh.
Papa no?
Gwapa sab.
Bright ba yan na siya, Jeep?
Unya, naklas ka?
Stoy, na yan na imong tingog oy.
Hinay to. Klas-klas na ka, kuya. Kabata pa nimo.
Crush raman sad na. Nagsabat nila mama papa. Hala, <laughs> di pa suwat ang akong crush nako nga si Mia.
Wala ka!
Ah,
Hala, ansa na? Liter lagi na.
Sti, padunggan ka nilang mama papa.
Di man gud. Di man tas gawas. Ah, aray. Ah,
Ngano ka, Jeep?
kuya, sakit kay kong tuhod. Murag dunay may kuryente.
Unsa?
Okay. Ah!
Unsa? Ma! Ma!
Okay, massage-massage ko na ng imong tuhod. Saman sakit pa ba gihapon?
Nawa naman, ma.
Ah, nahala sige. Mga tuog na mo diha ha. Iyon mo sige duwa.
Oh, ma. Ako ni bala ni Jeep, ma. Tawagon ta lang mo si Papa kung dunay problema.
Ah, sige nak.
Gibasted ka ni Sheila?
Oo.
Abi na ko.
Mao sad na akong pagtuo. Ipalaom ra man ko niya suwa.
Kuya.
Ah, tukar ko niya, muban ka? Saman.
Oo, sige ba? Ubanan ka kay broken hearted ra ba ka?
Last seat na lang namo.
Maayo hinon, kuya.
Nihunong lagi ko sa pagsayop. Gikapoy na ka.
Wa man. May sakit ang akong tuhod.
Okay, mabi na kukugi na na. Di ba nawa naman tanan?
O lagi, ambot ba, balik masad.
Tol, inakog, di na nimo kaya ang kasakit ha. Kay mamauli din ta.
Ay, ay lag ka bala kaya? Madara na ako. Hapit ang masad mo mahuman og tukar. Marag magwanta man ako ang kasakit.
Tol, gamay pa ming bata si Jeff, nagsige na siya reklamo bahin sa sakit niyang tuhod. Pero kung imasahe sa kong mama, mawa ra man sa dayon.
Abi na mo okay na kay taud-taud na masad nga wa gyud magmo si Jeff sa iyang tuhod. Pero sa dihang nanagko nami, nireklamo na sa siya og balik. Ug sa dihang dunay usa ka higayon nga nisyagit gyud siya sa kasakit nga nakuyawan mig naunsa siya. Nagdali mig adto niya sa kwarto para itsihik sa iyang kahimtang. Unya,
Ah! Sakit kaayo! Ah!
tol, tol, sa man nitabo nimo?
Ah!
Ay, kaniyo ta, magpalit kog tambal sa gawas, ha? Ilig, kirayuman na ni.
O sige. Kaya ako una ning hilot-hiloton ang iyang tuhod.
Ma, pa, unsa ka kon ipa-check up na lang nato ni si Jeff? Tingali unsa na lang sakit sa iyang tuhod?
Nawaan mahinuol ang sakit ug ang hubag sa tuhod. Malato siya patumara og tambal para sa rayuma.
Pero uyon ko sa gisulti ni Ray. Mas maayo nga ipa-check up siya aron sa pagsiguro ba?
Nala, sige. Ug dayon, ato siya ipa-check up.
Posible nga dunay impeksyon ng iyang tuhod. Maong ingon ni Ana.
O, unya, Dok. U- Unsa may itambal, ana?
Ayaw mo kabalaka, misis. Resitahan ta mog tambal para ana. Obserbahin lang ninyo ha sa pila ka buwan. Kung wa gani gihapoy alipyo, balik mo dinhi.
Salamat, Dok. Tol, musta?
Okay, okay na tol.
Wala mo
Naa man gihapon ang sakit pero dili pare sa atong mga nangaging mga adlaw nga grabe kaayo. Karon dada na hinuon ang kasakit.
Tol. Bisan usahay dili mi magkasinabot sa akong igsuon. Pero pinangga og mahal kay nako siya. Mao na nga kung dunay higayon nga magmuo siya sa sakit sa iyang tuhod, mura gyud kumuto nga akong kasing-kasing sa kasakit. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, sa gamay pa ming bata, nagmo na siya aning sakit niya sa tuhod. Unsa man ka ni? Mawawa ang sakit pero duna gyud mga higayon nga mosyagit siya sa kasakit kay mura kunog naay mo kuryente. Ikaduhang pangutana, nawa na ba unta ning sakit niya sa tuhod pero dibalik naman sad sa dihang nanagko nami. Pero sa dihang gipainom siya og tambal para sa rayuma, nawa ang sakit ug hubag sa iyang tuhod. Posible ka nga rayuma lang? Ikatulo nga pangutana, matod sa doktor, infection kuno. Infection sa unsa? Ug asa man posible makuha ang infection sa tuhod?
Ikaupat ug katapusan, posible kaha nga kuwang sa bitamina o baka nutrisyon ang akong manghod. Sakto ra man sad iyang lawas, dili daot, dili sad tambok. Palihog, tabangi og tambagi ko, kini nga akong suliran. Ray.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Doctor Rene Obra,
Karong adlaw kami sa akoang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, problema na may punto legal.
punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas.
Ay nagyud ninyo dugaya, ipadala ang inyong suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com.
Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, Official Writers Page.
Mahimo sa datong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. And a big shout out and a big thank you sa tanan natong mga likers ug followers sa kini ang akong suliran official writers page. Ug daghang salamat sa mga nag-like, nag-follow ug naminaw sa ato ang programa sa YouTube, sa mga radyo nila or sa D Y H P R M N Cebu nga Facebook account. Layo na ba kay tag naabtan, di ba partner? Ay maminaw na to Canada, sa Dubai, all over the world tungod no sa teknolohiya.
Yes. All over the world. Sa New Zealand, sa Kuwait, sa Dubai, no?
Yes, ubay-ubay gyud.
Oh, sa, sa U S, sa Europe, na talaga mga suking tigpaminaw, na?
Thank you kaayo ninyo. Mm. Mm. Yes. Unsay ato ang makutlo na pagtulunan?
Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, attorney, nga it is better to fail in originality than to succeed in imitation.
Quote for the day. Mm. You are nothing but a second rate, trying hard, ha? Copycat. Kanang originality, good one hundred percent good na ang criteria for judging na to, di ba?
Oh, mao yun. Uh, bisan sa beauty contest, no?
Doc?
O kanang mga talent talents.
Mm. Mm.
Ah.
Wag ikumo sa kanang atong pagpaningkamot. Dili lang nga modawat ta og limpyo.
Mm.
Dapat kita pud mismo mulihok ug motrabaho og ato.
Yes. Ug katong nabigo, katong naay mga failures, don't you worry because failure gyud is a prerequisite ni sa success, no?
Mm.
Ako no no nabatian nasa nasa Facebook ato sa YouTube nga si Michael Jordan kuno na cut off sa iyang high school nga basketball team.
Mm. Mm.
Na miss og hundreds thousands of shots.
Yes.
And he succeeded because uh, he never surrender.
Correct.
Katong katong writer sa Harry uh, Harry Potter, si Rowling, Rowling to twelve times rejected until such time nga na-accepted na gyud ang iyang gibuhat, no?
Mm. J K Rowling. Pila ka manuscript ang wa gidawat. Mm. Correct. Katong iyang writing, no? So never give up.
So never give up, no?
Mm.
So, sa failure is uh, a part of success. Now, most of the successful people on earth experience so many failures.
Correct. Tinuod yun.
Oo.
Greetings today, partner.
Atong i-greet karong adlaw, ah, uh, si uh, May Madrigal diya sa Danao City, ha?
Mm-mm.
Si uh, si Kimpan ah, Albero diha sa Kuwait. Pirmi gini siya mag-text. Maring ah, Maring <laughs> ah, ah, Flora Codal diha sa California og uh, Nol Paguso diha sa Melbourne, Australia. Kim og si Yen Yan ah, Obra Patron diha sa Canada. Mayong pagpaminaw, ha? Ako ni mga pagkumangkon, partner, no?
Mm.
Ilang mama akong younger sister, no?
Yes. Yeah.
Ah,
Punto medical karong adlaw, taga Cebu City, twenty-five years old. Ang ato ang letter sender nga si Ray, no?
yes.
Kining iyahang kamay iyang manghod nga mag-away man tuod sila pirmi, nga iyang giisip nga iyahang ah, best friend, pero mo ni iyang mga pangutana, no? Sa gagmay pamanggod kuno silang bata nagmulo na nga sakit ang iyahang tuhod, unsa man ka na mawala ang sakit, pero duna gyud mga higayon nga mosyagit kuno iyang igsuon sa kasakit kay mura gyud kuno naay mo kuryente.
Yes, uh, daghan kayong mga hinungdan nga nung masakit pero bata pa man ni sila, partner, no?
Mm. Bata pa.
O naa man sa tayo nog uh, kanang uh, childhood arthritis pero kasagaran ko ning mga arthritis arin sa idara na, no?
Okay. Mm.
Reason to this is it could be possible nga naa siya traumatic nga experience ang dapita sa tuhod. Parehas na hitabo sa akong tuhod. Ah, <laughs> nagtinis lagi ko, no?
Nagtennis man ka.
Pero ah, kung nagmulo na gini siya siyang tuhod, unsa may naa sa atong tuhod? Kini atong tuhod na diha ang patellar bone, na diha ang tumoy sa atong tibia, fibula o sa femur na nag- nag-abot na diha, no?
Mm.
O nya naa diha pod ang atong inon ta mga tendons and ligaments, no? So daghan gyud kayong bantayan.
Mm.
Sa mga edad na, which doesn't apply to the letter sender for today, due to uric acid deposits, no?
Mm. Oh.
So mao na. So kung ah, mahimo lang, no, ah, taga Cebu City ra man ni siya, magpatan-aw ni siya, partner, og orthopedic nga specialist, no? Kay naa man tay mga pamaagi, ah, kanang mga re- magnetic resonance imaging mo na man kasagaran nga paghahimuon kung naay problema sa tuhod, no?
Mm. Mm.
Ah, in worst scenario man gani ang mga orthopedic surgeon mo recommend og artificial nga prosthesis. In worst scenario na siya.
Mm.
Pero kung mahimo lang og injection, steroids, okay ra gyud.
Ikaduha niyang pangutana, Dok, kay nawala na unta tong sakit niya sa tuhod, pero nibalik karon na nagko na kuno sila. Unya gipainom og tambal sa rayuma, nawala ang sakit ug hubag sa iyahang tuhod. Rayuma ba kaha ni Dok?
Posibleng rayuma, no? You can take ibuprofen or any other analgesic nga tambal.
Mhm.
Ang gihimo sa akong tuhod, attorney, ako rin example akong kaugalingon, gi-injectionan ko og steroid.
Mm. Para unsa man to, Dok? Agi injection sa tuhod mismo nimo?
Ah, ah, oh, para daw di na kayo ma-inflame ba, mga anti-inflammatory ba.
Ah. Mm.
Kausa ra injection ni nawa.
Nawa.
Nawa ang sakit.
Pero sa tuhod gud siya gi-inject, Dok.
Sa tuhod yun, taas kay nga dagom nga gamay.
Ah. Tangilo huna-hunaon.
Oo, oh, aslan ta kita gyud ingon nako, ah, ako mga anak ang injection.
Mm.
Kung tinuod ni check kung sa ortho akong anak ko.
Ortho man imo ang anak, Dok, no? Mm.
So, Ingon sa tinuod lagi ni papa. Tinuod man gud kay nawa naman sila pero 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 kuan kanang uh, careful lang gyud po ko.
<laughs> Oh. Careful, correct.
Ah.
Ikatulo niya ang pangutana matod sa doktor, infection daw, infection man kuno ni sa unsa, ug asa ni posible makuha ang infection sa tuhod?
Well, ah, ang infection na god either viral or bacterial makuha ni sa daghang mga sources, no?
Mm.
Kung naay open wound ang dapita or open bisag atong skin ay open ah, part, musit in ang viral or in- ah, bacterial nga kagaw, no?
Mm. Mm.
So magdepende sa diagnosis, kung naay discharges diha mas maayo gani nga atong ipa-culture. Ang kining culture man god, amo ato ni sa laboratory masuta kung unsang klaseng kagaw ang naa diha para ma-guided ming mga doktor unsa man po ihatag, antiviral or anti ah, bacterial, no?
Mm.
Kung ah, para sa sa kuan ah, imong attending doctor, kung unsa man klaseng doktor ang imong duol na kung balikon, preferably orthopedic surgery doctor.
Okay.
Ah.
Ang katapusan niyang pangutana, posible kaha nga kuwang sa vitamins or nutrisyon ang ako ang manghod? Sakto raman sa dang iyahang lawas, dili daot, di pud tambok.
Yeah, ang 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 pagkadaot or pagkatambok dun sa usa ka tawo dili na nabasihan kung ikaw malnourished or or ah, sakto ba ang imong kuan, no? Ah, imong nutrisyon.
Mm.
Ah, kinahanglan naa gyud tay mga vitamin sa atong lawas para sakto pod ang functioning sa atong mga cells, no? Unsa may mga mga importante kayo nga mga vitamins para nga dili ta dali ma masakit, no?
Mm.
Vitamin C, ha? Kanang para sa skin, no?
Mm.
Vitamin A, B, actually makuha ni sa atong mga ah, inadlaw nga pagkaon. Dili na kinahanglan pang moinom pa ka og mga supplementary vitamins kay pagkamahal baya pod, no? So ah, makuha na to ni sa atong mga pagkaon ug kinahanglan nga limpyada gyud ta ato ni, no, before going to bed kinahanglan gyud nga manghimasa, kinahanglan manghugas nga walay mga buling-buling diha nga matulog ta kay that is the high time for the bacteria or uh, viral ah, kagaw nga musit in sa atong lawas kung dili ta limpyado, no?
Tinuod. Yes. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
O kinisab si Doctor Rene Obra.
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa atoang programa, kini ang Akong Suliran, gikan sa R M N Production Center.
Radio Mo Nationwide Tatak R M N.
Daghang salamat ug maayong adlaw.
Ug maayong adlaw.